Head coach ng Tall Blacks, grabe ang scouting sa ating Gilas Pilipinas. Corey Webster excited na magpakitang Gilas dito sa Pilipinas. At Coach Tim Cone confident din na kayang talunin ng Gilas ang napakalakas ng New Zealand. So grabe na nga ang paghahanda ng world's number twenty-two sa FIBA ng New Zealand para sa paghahanda nila sa laban ng Gilas at New Zealand na dito gaganapin sa Pilipinas. Ayon sa ilang report ay grabe na ang scouting ng New Zealand sa ating Gilas Pilipinas para matalo nila tayo. Sa inilabas na report, ang ating Gilas Pilipinas daw sa ngayon, base sa kanilang scouting, ay lumalaki na sa ngayon sa dumadaan na panahon. Hindi na katulad dati, kulang sa mga malalaking players. Alam din ng New Zealand na gigil ng makabawi ang ating national team dahil sa apat na paghaharap ng New Zealand at Gilas sa FIBA sa nagdaan na panahon ay hindi man lang nanalo ang Gilas sa apat na paghaharap at yung iba pa dito ay tambak. Alam ito ng bagong head coach ng Tall Blacks na si Jude Flavel na galing lang sa dalawang championship sa kanilang local na liga at veterano na bilang assistant coach sa N B L Australia. Ayon pa sa ilang report, hindi daw bibigyan ng tsansa ng New Zealand ang ating Gilas Pilipinas sa laban at inaatang ng bagong coach ng New Zealand na si Jude Flavel ang responsibilidad sa kanyang mga player, lalo na sa kanilang ace player na si Corey Webster na naghalimaw sa naging laban nila nakaraan versus Croatia na kung saan nanalo sila. twenty-one points ang nagawa nito, eight out of fourteen from the field. Ayon sa interview ni Corey Webster ay sinabi nito na sobrang excited daw siya na muling makabalik at makapaglaro sa Pilipinas dahil sobrang passionate daw ng mga Pilipino sa basketball. Of course, gusto nilang manalo at alam nito na magiging maganda ang parating na laban. Samantala, tila excited at confident din si Gilas Pilipinas coach Tim Cone na kayang talunin ng Pilipinas ang New Zealand kahit napakalakas nito. Ayon sa report, alam daw nilang napakalakas ng New Zealand bukod sa mas mataas sa ranking ng New Zealand sa Georgia na nakalaban ng Gilas noong O Q T. Rank twenty-two ang New Zealand at rank twenty-four naman ng Georgia. Ayon pa sa ilang report, sinabi ni Coach Tim Cone na kailangan daw nilang mapigilan ng pinaka main man ng Tall Blacks na si Corey Webster. Bagamat may pagbabago ng onte sa sistema ng New Zealand dahil sa bago nitong head coach, ay sinabi ni Coach Tim na mas focus sila sa mga player na malalaki din. May ilang six eleven player din kasi ang New Zealand na naglalaro din sa N B L Australia na malalakas din talaga. Pero confident pa din si Coach Tim Cone na kayang makasabay ng Pilipinas sa laki dahil mas malaki na daw ngayon ng Gilas kesa noon. Proprotektahan daw ng Gilas Pilipinas ang home court na magiging advantage ng Gilas sa laban at excited na din daw sila makaharap ang napakalakas ng New Zealand.
Sa ngayon, ang ating Gilas Pilipinas ay todo na rin ang ensayo kahit sobrang ikli ng kanilang training camp. Ang pinaka-importante ang chemistry, sistema at mga player na kabisado ito. Ayon sa report, si Justin Brownlee ang naturalized player ng Gilas sa New Zealand at si Ange Kouame naman sa Hong Kong. Kaya abangan natin.